Patuloy po tayong magbibigay ng magandang paliwanag, magandang diwa sa ganitong mga komento. At ito'y basahin po natin na nanggaling po kay Ricky Landoy. Ito po ang kanyang komento at bigyan po natin ito ng magandang paliwanag nang sa ganun ay maunawaan niya ang banal na kasulatan. Basahin po natin, bakit po kaysa isang anak ay may panganay siya na si Ismael bago pa man sila nagkaanak ni Sarah? Eh pinanganak na si Ismael kay Hagar, corrupted talaga ang Bible. So sa ganitong bagay at komento, bigyan po natin ng paglilinaw. Ano po? Unang-una ho sa lahat, kung sinasabi po ninyong corrupted talaga ang Bible, wala naman po talaga tayong mababasang Bible o Biblia sa anumang translation. Ngayon, ililinaw ko lang po sa mga bagay na binabasa ninyo, no ho, para hindi tayo magkaroon ng maling diwa, sapagkat ang ating kaisipan ay hindi maabot kung walang magpapaliwanag at kung hindi naunawaan yung mga plano ng Diyos sa buhay ng isang tao. Amen? Kaya narito, dapat nating malaman ang bawat plano ng Diyos, hindi natin kayang maabot, hindi natin basta-basta maunawaan kung hindi natin babasahin talaga ng mayroong pangunawang espiritual. Ano po? Ngayon, sa sinasabi mong katanungang ito, bago po natin ito simulan, ay nais ko muna kayong i-welcome sa ating channel. Yan, God's Word, Read Scriptures. Kaya kung ikaw'y bago sa ating channel, mag-subscribe ka na at i-like mo na rin ang videong ito. At sa lahat po ng sumuporta, God bless you po sa inyo lahat. Sumainyo po ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoong Diyos na buhay. Muli natin balikan itong katanungan ito. Napakaganda po sapagkat kung bibigyan talaga natin ito ng magandang paliwanag doon sa mga nagkokomento, ay hindi lang po siya ang maliliwanagan, yung mga taong nagbabasa na hindi nauunawaan. So ganito po yan. Para maintindihan natin, totoo po na napangasawa ni Abraham si Hagar, na kung saan ay ito ay isang uh, alila ni Sarah, na kung saan mismo si Sarah ang nagtulak kay Abraham na sipingan si Hagar. Kung unawain po ninyo, itong si Hagar na ito ay um, isang alila o alipin ni Sarah para katuwang. Kung alam naman natin sa panahon natin ngayon, mayroong tinatawag na katulong. Amen? Sa bagay na ito, para maintindihan ninyo, ito ay, kung iisipin ninyo, no, sa paraan ng tao. Kaya nagkaanak si Abraham kay Hagar. Tandaan po ninyo, sa kaparaanan yun ng tao. Bagamat si Sarah ay isang uh, baog, ano po, at si Abraham yung kanyang asawa, na hindi sila magkaanak. Umabot na nga po ng isang daang taon bago sila nagkaanak.
Tandaan niyo po, para magkaanak sina Abraham at si Sarah, ito'y sa kalooban ng Diyos, sa kaparaanan ng Diyos. Naget po ba ninyo? Iba yung kaparaanan ng tao at sa kaparaanan ng Diyos. Nagkaanak si Sarah sa pamagitan ng kapangyarihan ng Diyos. Amen? Sapagkat doon sa pagiging baog ni Sarah ay nabuo si Isaac. Paano mabubuo ang isang bata sa bahay bata kung ito ay baog ang isang babae? Yun po ang dapat yung malaman. Sa kapangyarihan ng Diyos, kaya nagkaanak kahit na po yan ay nasa isang taon na si Abraham. Amen? At si Sarah, ganun din po, na kung saan ay hindi lang nagkakalayo ang kanilang edad, na kung saan ay matanda na sila, bakit nagkaanak pa? Kaya sa Diyos, walang imposible. Kaya makikita natin dito, huwag niyong sasabihin na kung saan ay hindi ninyo paniniwalaan ang sinasabi ayon sa kasulatan. Kaya kung unawain po natin ngayon, para maintindihan natin, babasahin natin kung bakit nagkaanak si Abraham kay Hagar. Sa dahilan nga po na ibinigay ni Sarah ang kanyang alila ni si Hagar para magkaanak sa kanila. So basahin natin ang pangungusap na yun. Basahin po natin dito sa mga aklat ng Genesis, Kabanata labing-anim. Para mabigyan po natin lang ng paglilinaw doon sa mga nagkokomento at doon sa mga hindi nauunawaan ng kasulatan. Ito po ang nilalaman ng kasulatan, basahin natin. Si Sarai na asawa ni Abram ay hindi magkaanak. May alipin siyang babae na taga-Ehipto na ang pangalan ay Hagar. Sinabi ni Sarai kay Abram, dahil hindi pinahintulutan ng Panginoon na magkaanak ako, mabuti pa sigurong sumiping ka sa alipin kong babae. Baka sakaling magkaroon tayo ng anak sa pamagitan niya. Pumayag si Abraham sa sinabi ng kanyang asawa. Kaya ibinigay ni Sarai si Hagar kay Abram para maging asawa nito. Nangyari ito matapos manirahan si Abraham sa Kanaan ng sampung taon. Kaibigang Ricky, na kung saan itong si Sarah ay binigyan ng authority na sipingan si Hagar ng kanyang asawang si Abraham. So malinaw po ba? Hindi lang nyo nauunawaan na kung saan may plano ang Diyos. Kaya po magkakaanak si Sarah sa pamamagitan po ng kapangyarihan ng Diyos. Iba po yung plano ng tao at sa plano ng Diyos. Alamin naman natin yung plano ng Diyos kay Abraham at kay Sarah na dapat ito tinupad nila. Bagamat dahil hindi ito napagkakita nila na kung saan ay kikilos ang kapangyarihan ng Panginoon sa buhay nila, Kalaunan, maniniwala sila at mananampalataya na ang Diyos ang nagbigay ng sanggol para sila'y magkaanak. So basahin natin yung ganong pangyayari. Kung, kung paano natin malalaman na mula nga sa Diyos kung bakit magkakaanak sila na ang pangalan ay si Isaac. So alamin natin sa kasulatan. Basahin natin dito sa Kabanata labing lima para magkaroon lang po tayo ng tamang diwa sa mga nagaganap at nangyayari at sa plano ng Diyos. Dito po sa Kabanata labing lima sa Aklat ng Genesis. Basahin natin. Pagkatapos noon, nagsalita ang Panginoon kay Abram sa pamagitan ng isang pangitain. Sinabi niya, Abram, huwag kang matakot dahil ako ang magiging kalasag mo at gagantimpalaan kita. Pero sinabi ni Abram, O Panginoong Diyos, ano po ang halaga ng gantimpala ninyo sa akin dahil hanggang ngayon ay wala pa po akong anak? Ang magiging tagapagmana ko po ay si Eliezer na taga Damascus. Tandaan po ninyo, no? Ito yung uh, nakikita ni, ni Abram na kung saan nagbigay po ng pangitain ng Panginoong Diyos at sinabi ng Panginoong Diyos kay Abraham na siya'y gagantimpalaan. Pero dapat nating malaman ano, yung mga pangyayari dito. Tuloy-tuloy lang po natin ang pagbabasa para makita natin yung plano ng Diyos kay Abraham. Magpatuloy po tayo sa verse three. Dahil hindi ninyo po ako binigyan ng anak, kaya isa sa mga alipin ng sambahayan ko ang magmamana ng mga ari-arian ko. Sinabi sa kanya ng Panginoon, hindi siya ang magmamana ng mga ari-arian mo, kundi ang sarili mong anak. Tingnan niyo po, no, ang plano ng Diyos. Kung susunod lang tayo sa mga ganitong mga pangungusap ng Panginoon, bagamat siya ay nagkaanak doon sa alipin ni Sarai, ano, na si Ismael, pero ang sabi ng Panginoon, hindi siya ang magmamana. Ano ha? Tuloy po natin. Sa verse five, pagkatapos dinala siya ng Panginoon sa labas at sinabi, masdan mo ang mga bituin sa langit, bilangin mo kung makakaya mo. Magiging ganyan din karami ang lahi mo. Napakabuti ng Diyos, ano? Yun ang pangako ng Diyos kay Abraham na dadami ang kanyang lahi sa kanyang binhi mismo manggagaling, na kung saan ang asawa nitong si Sarai. At dahil pinangakuan ng mag-asawang ito, hindi magmumula doon sa alipin. Malinaw po ba? Magpatuloy tayo sa verse six. Nanalig si Abraham sa Panginoon at dahil dito, itinuring siyang matuwid. So napakahalaga po noong pananalig, Napakahalaga po ng pananampalataya. Napakahalaga po ng pagtitiwala sa Diyos. Bakit? Ang Diyos po ang gagawa ng mga bagay na hindi natin kayang gawin. Isunod pa natin ang pangungusap na ito sa verse seven. Sinabi pa niya kay Abraham, "Ako ang Panginoon na nag-utos sa iyo na lisanin ang Ur na sakop ng mga Kaldeo para ibigay sa iyo ang lupaing ito at magiging pag-aari mo. So malinaw po, no? May mga pangako ang Diyos, hindi lang sa espiritual, maging literal. Patuloy po tayo pagbabasa. Pero sinabi ni Abraham, "O Panginoong Diyos, paano ko po malalaman na magiging akin ito?" Sumagot ang Panginoon, "Dalhan mo ako rito ng isang dumalagang baka, isang babaeng kambing at isang lalaking tupa, na ang bawat isa'y tatlong taon ang gulang, at magdala ka rin ng isang inakay na bato-bato at isang inakay na kalapati." Kaya dinala ni Abraham ang lahat ng ito sa Panginoon. Pagkatapos, pinaghati-hati niya at inilapag sa gitna na magkakatapat ang bawat kabiyak. Ang bato-bato lamang at ang kalapati ang hindi niya hinati. Dumapo sa hinating mga hayop ang mga ibong kumakain ng patay, pero binogaw ito ni Abraham. Nang palubog na ang araw, nakatulog ng mahimbing si Abram at matinding takot ang dumating sa kanya. Pagkatapos sinabi sa kanya ng Panginoon, "Siguradong ang iyong mga lahi ay maninirahan sa ibang bansa at gagawin silang mga alipin doon at pagmamalupitan sa loob ng apat na raang taon." Ngayon, basahin natin dito sa Aklat ng Genesis chapter eighteen para naman po makita natin yung kapangyarihan ng Diyos kung ang Diyos po ang nagplano, hindi tao. Ano ho? Kaya basahin natin dito sa Kabanata labing walo. Nagpakita ang Panginoon kay Abraham. Ngayon, kung unawain po natin ano ho, ang ating binabasa dito, Abraham na po. Yung kanyang pangalan dati, Abra- Abram, na ang kanyang sinipigan na si Hagar at nagkaanak ay si Ismael. Ano po? Pagdating naman po sa pangako ng Diyos, ang kanyang pangalan ay nagkaroon po ng Abraham. Kung babalikan po natin yung pangyayari kay Hagar na kung saan ang pangalan ni Abraham ay Abram. Ano po? Na kung saan ay nagkaanak si Abram kay Hagar. Ngayon naman, bakit po nagkaroon ng panibagong pangalan siya na kung saan Abraham? Sapagkat ito po ang ipinangalan ng Diyos na maging Abraham naman po siya.
Sapagkat dito naman po magkakaroon ng pangako ang Diyos sa kapangalan niyang Abraham at dito magsisimula yung plano ng Diyos na magkakaanak sina Abraham at si Sarah. Muli natin basahin. Nagpakita ang Panginoon kay Abraham nang nakatira pa siya malapit sa malaking puno ni Mamre. Mainit ang araw noon at si Abraham ay nakaupo sa pintuan ng kanyang tolda. Tuloy po natin. Habang nagmamasid siya, may nakita siyang tatlong lalaki na nakatayo sa di kalayuan. Tumayo siya agad at dali-daling sumalubong sa kanila. Yumuko siya sa kanila bilang paggalang. Tuloy po natin. At sinabi, Panginoon, kung maaari dumaan po muna kayo rito sa amin. Magpapakuha po ako ng tubig para makapaghugas kayo ng mga paa ninyo at makapagpahinga sa lilim ng punong kahoy na ito. Kukuha rin ako ng pagkain para sa inyo upang may lakas po kayo sa inyong paglalakad. Ikagagalak ko pong mapaglingkuran kayo habang nandito kayo sa amin. At sumagot sila, Sige, gawin mo kung ano ang sinabi mo. Kaya nagmadaling pumasok si Abraham sa tolda at sinabi kay Sarah, Kumuha ka ng kalahating sako ng magandang klaseng harina at magluto ka ng tinapay at bilisan mo ang pagluluto. Tumakbo agad si Abraham papunta sa mga bakahan niya at pumili ng matatangguya. At ipinakatay niya ito at ipinaluto sa alipin niyang kabataan. Tuloy po tayo. Pagkatapos, dinala niya ito sa mga panauhin niya at nagdala rin siya ng keso at gatas. At habang kumakain sila sa ilalim ng punong kahoy, naroon din si Abraham na naglilingkod sa kanila. Ngayon, nagtanong ang mga panauhin kay Abraham, "Nasaan ang asawa mong si Sarah?" Sumagot siya, "Naroon po sa loob ng tolda." Ang isa sa mga panauhin ay nagsabi, "Tiyak na babalik ako rito sa ganito ring panahon sa susunod na taon at magkakaroon ng anak na lalaki ang asawa mong si Sarah." Nakikinig pala si Sarah sa pintuan ng tolda na nasa likod lamang ni Abraham. Matanda na silang dalawa ni Abraham at huminto na nga ang buwanang dalaw ni Sarah. Tumawa si Sarah sa kanyang sarili at nag-isip-isip, sa katandaan kong ito, masisiyahan pa ba akong sumiping sa asawa ko na matanda na rin para magkaanak kami? Nagtanong agad ang Panginoon kay Abraham, bakit tumawa si Sarah? At sinabi, magkakaanak pa ba ako ngayong matanda na ako?
Magpatuloy po tayo. May bagay ba na hindi magagawa ng Panginoon? Tulad ng sinabi ko, babalik ako rito sa ganito ring panahon sa susunod na taon at magkakaroon ng anak na lalaki si Sarah. Kung papansinin po ninyo, malinaw naman po. Iba yung plano ng tao at iba yung plano ng Diyos. Yung ating nabasa kanina tungkol kay Hagar na ipinanganak ni Hagar na si Ismael, na kung saan ito'y plano ng tao. At ito namang makita naman natin, ano, at sa pagtataka ni Sarah ay magkakaanak pa ba naman siya sa kanyang katandaan? Malinaw po na kung saan yun po'y sa kapangyarihan ng Diyos kaya magkakaanak sina Abraham at Sarah. Malinaw po ba? Kaya hindi makapaniwala si Sarah sa kanyang narinig dahil alam na niya na kung saan ay hindi na, ibig sabihin, natapos na yung sinasabing uh, buwan ng dalaw sa isang babae. Kaya hindi na po siya talaga magkakaanak. Pero dito nakita natin, ano, na kung saan ang Diyos ang kumilos para magkaanak si Sarah. Malinaw po. Kaya dito sa tanong mo, no, huwag mo sasabihin corrupted ang kasulatan kung hindi mo naman nalalaman ang plano at pamamaraan ng Diyos. Malinaw po ba? Kaya tayo nagbasa para ipakita ko sa inyo na hindi po corrupted ang nilalaman ng kasulatan. Maaari kayo corrupted kung ang salitang Bible ay wala namang tayong mababasang Biblia o Bible sa kasulatan. Iyan po ay cover book, yung salitang Bible. Ayun ay mababasa mo lang sa unang uh, cover ng inyong uh, sinasabi niyong Biblia. Yun po'y kasulatan. Kaya ang meaning po ng Bible, collection of books. Para madaling maintindihan. Pero pag sinabing kasulatan, nasusulat yung mga salita ng Diyos. Amen po ba? So para maging malinaw po sa lahat, iba yung plano ng tao kaysa plano ng Diyos. Kaibigan Ricky, unawain mo itong uh, pangungusap na ito. Genesis chapter fifteen verse four. Sinabi sa kanya ng Panginoon, hindi siya ang magmamana ng mga ari-arian mo, kundi ang sarili mong anak. Ibig sabihin, sariling anak mismo doon kay Sarah. Bagamat ito'y hindi magkakaanak dahil sa baog, dahil nga sa kapangyarihan ng Diyos. At sa plano ng Diyos, doon magaganap yung mga sinabi ng Panginoon na kung saan ay pagpapalain si Abraham. Malinaw po ba? Kaibigang Ricky, at doon sa mga na nakikinig at sumusubaybay sa channel nito at maging kapatid ko sa pananampalataya, sana'y naunawaan po natin. Ano po? Kaya patuloy lang kayong makinig at magbigay pa ng mga tanong para mabigyan po natin ito ng linaw sa mga kasulatan.
Amen? So, malinaw po ba sa iyo? Sana kung naliwanagan po tayo, please like and subscribe to our channel. Sana'y patuloy tayong magkaroon ng unawang espiritual sapagkat ang plano ng Diyos ay hindi agad natin maunawaan kung hindi natin babasahin ang kanyang kasulatan. Hanggang sa muli po, salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Naway sumainyo po ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoon Diyos na buhay sa ating Amang makapangyarihan sa lahat at sa kanyang bugtong na anak na si HESU-KRISTO. Sumainyo po ang biyaya at pagpapala. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral. Amen.